Pare Makiling, ikaw ba yan?
Wala ka nang kawala, Magnolia!
Alex, magpatulong tayo kay ate para arestuhin na to. Kailangan niya pagbayaran ang lahat ng ginawa niya.
Sobra ka magmalinis. Akala mo hindi ka damay dito?
Oo, madami akong kasalanan. Pero hindi kasamang pagpatay doon. Mabubulok ka sa kulungan, Magnolia.
Hindi ako papayag makulong. Mas gugustuhin ko pang mamatay.
Magnolia, ano yan?
Amira.
Magnolia, wag!
Salamat. Salamat sa kamandag ng mutya. Hindi niyo ako mahuhuling buhay. At alam nga naman, ako lang ang mapunta sa impyerno, hindi ba?
Wag!
Turn over niyo yung mga yan sa mga pulis, ha?
Rose, sasama ba ako sa kanila?
Umalis na tayo dito. Masyadong maluwag ang security nila dito. Baka kung ano pang mangyari. Sir, Portia, tulungan niyo ako sa gamit ng mami niyo.
Pasalamat tayo mas pinili ni Amira ang kalabanin si Magnolia kaysa patayin tayo lahat.
But the most important thing is, we are all safe.
Dali!
Mom!